Hello, mga kausi! Alam niyo ba na halos isang siglo na tayong lumalaban sa Olympics? Oo, simula pa noong 1928, mga Pinoy athletes natin ay sumubok sa pinakamalaking sports event sa mundo. Minsan, ilang dekada tayong walang medalya. Minsan naman, sunod-sunod ang tagumpay. Kaya sa video na to, samahan niyo akong balikan lahat ng Olympic medalists ng Pilipinas mula sa pinakauna hanggang sa pinakabagong champions natin. Malalaman niyo kung sinong nagumpisa, sino ang bumubreak ng mga drought, at sino ang nagbigay ng kasaysayan sa bansa. Kung mahilig ka sa sports o gusto mo lang malaman ng mga kwento ng Pinoy Pride, perfect ito para sa'yo. Umpisahan natin noong 1928, Amsterdam, Netherlands. At ang ating pambato, si Teofilo Yldefonso, na nanalo ng bronze sa swimming, men's 200-meter breaststroke. Siya ang unang Olympic medalist ng Pilipinas, Pinoy Pride. Tinawag siyang Ilocano Shark dahil sa galing niya sa tubig. Kilala rin siya bilang the father of the modern breaststroke dahil sa unique style niya na naging basehan ng modern technique. He is credited with popularizing a breaststroke style that brought the swimmer closer to the surface of the water, kumpara sa tradisyonal na paraan na mas sa ilalim lumalangoy. Siya rin ang unang Southeast Asian na nagmedal sa Olympics, kaya super historic ang tagumpay na to. 1932, Los Angeles, USA. Tatlong medalya agad ang naiuwi ng Pilipinas dito. Simeon Toribio, bronze sa athletics, high jump. Isang Zamboangueño na high jumper. Nagmedal siya kahit pa may injury sa tuhod nung finals. Pagkatapos ng sports, naging kongresista siya sa Bohol. Teofilo Yldefonso, bronze ulit sa swimming 200-meter breaststroke. Back-to-back medal para kay Teofilo. Pinatunayan niyang hindi lang siya one-time wonder. Siya rin ang kauna-unahang Pinoy na may dalawang Olympic medals. Jose Villanueva, bronze sa boxing, bantamweight. Ang unang Pinoy boxer na nagdala ng medalya sa Olympics. Siya rin ang tatay ni Anthony Villanueva na susunod na magiging medalist. Fun fact, kilala siya sa matibay na depensa at bilis sa ring. 1936, Berlin, Germany. Miguel White, bronze sa athletics, 400-meter hurdles. Mula Albay, nakamit niya ang bronze sa 400-meter hurdles. Pagkatapos ng Olympics, naging sundalo siya at lumaban sa World War II, isang tunay na atleta at bayani. Pagkatapos nito, 28 years bago ulit tayo nagkamedal.
1964, Tokyo, Japan. Anthony Villanueva, silver sa boxing, featherweight. Anak ni Jose Villanueva, siya ang unang Pinoy na nag-silver sa Olympics. Natalo man sa finals, bayani pa rin sa buong bansa. Fun fact, nakagawa pa siya ng pelikula tungkol sa buhay niya after Olympics. 1988, Seoul, South Korea. Leopoldo Serantes, bronze sa boxing, light flyweight. Pinutol niya ang 24-year na medal drought ng Pilipinas. Si Serantes ay isang sundalo at kilala sa mabilis at agresibong estilo sa ring. 1992, Barcelona, Spain. Roel Velasco, bronze sa boxing, light flyweight. Kuya ni Onyok Velasco, nagdala ng bronze sa Barcelona. Pagkatapos ng career, naging coach siya para tulungan ang next generation ng Pinoy boxers. 1996, Atlanta, USA. Mansueto o Onyok Velasco, silver sa boxing, light flyweight. Siya lang ang nagdala ng medalya sa 1996 Olympics. Sikat si Onyok hindi lang sa boxing kundi pati na rin sa pag-arte at comedy pagkatapos ng kanyang Olympic career. 2016, Rio de Janeiro, Brazil. Hidilyn Diaz, silver sa weightlifting, women's 53 kilograms. Siya ang unang Pinay weightlifter na nagmedalya sa Olympics. Nag-break din siya ng 20-year medal drought ng Pilipinas. Fun fact, dati gusto rin niyang maging volleyball player at basketball player bago siya nag-focus sa weightlifting. Quick break lang, mga kausi. Like mo na to, subscribe ka na, at ipakitang suporta mo sa ating mga atleta sa comment sa ibaba. 2020, Tokyo, Japan. Hidilyn Diaz, gold sa weightlifting, women's 55 kg. Ang ating first Olympic gold medal since our first participation in 1924. Yes! Unang ginto ng Pilipinas sa Olympics. Siya rin ang nag-set ng Olympic record sa clean and jerk. Nesthy Petecio, silver sa boxing, women's featherweight. Unang Filipina boxer na nagmedal sa Olympics. Kilala siya sa matapang at agresibong laban sa ring. Carlo Paalam, silver sa boxing, men's flyweight. Dating scavenger mula Cagayan de Oro, ngayon Olympic silver medalist na. Inspiring ang kwento niya mula kahirapan hanggang Olympic podium. And ang ating last 2020 winners, siya Eumir Marcial, bronze sa boxing, men's middleweight. Rising star ng Pinoy boxing, nakapagbigay ng bronze at inaasahang magpapasikat pa sa susunod na mga laban.
2024, Paris, France. Carlos Yulo, two-time Olympic gold medalist, gold sa gymnastics at nag-uwi pa siya ng isa pang gold sa vault. Yes! Dalawang gold tayo dyan! Talagang game changer sa Philippine sports history. As a result of his Olympic achievements, ang ating government at ilan pang private entities pledged numerous incentives for Yulo, including but not limited to residential properties. Aira Villegas, bronze sa boxing, women's flyweight. Bata pa pero nagpakita ng world-class skills sa Paris Olympics. Nesthy Petecio, bronze sa boxing, women's featherweight. Ngayon, dalawa na ang Olympic medals niya, isang silver at isang bronze. Siya lang ang Pinoy boxer na may dalawang Olympic medals.
Ayan na ang lahat ng Olympic medalists ng Pilipinas, mga kausi. Simula noon hanggang ngayon. Mula sa Ilocano Shark na si Teofilo Yldefonso hanggang sa Gymnastics King na si Carlos Yulo. Sa ngayon, meron na tayong 3 gold, 5 silver at 10 bronze medals. 18 medals. Huwag nating kalimutang suportahan ang ating mga atleta sa kahit anong sports na kanilang sasalihan dahil bawat laban nila, laban nating mga Pilipino. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa channel at i-share para mas maraming Pinoy ang ma-inspire sa mga kwento ng ating mga champions. Hanggang sa susunod, mga kausi!